Sana mga lods na makarating kami sa mga kasama namin no, sila SG no. Sa kanila no. Na 44 Kuya Dax Inday.
So mga lods. Ano idol? May nakita ka dyan? Wala. Tignan mo na. Balik ka dito ha. Ingat ka dyan idol. Lingon ng konti dito idol para makita ko yung mukha mo. Ayun, ang ganda talaga ng idol ko. Wow. Kailan kaya ako pasagutin ito? Kanina, pinahiwatig ko sa kanya yung pagmamahal ko. Sabi niya, alam na daw niya ng anak niya. Tapos sinabi pa niya kanina na sasagutin niya daw ako. Pero nakatakbo ako mga lods kasi nakita ako ng kalaban. Baka ngayon na video na to. Hindi ko alam kung... Idol! Ingat ka dyan ah. Huwag kang masyadong kampante dyan.
Ingat ka.
Huwag kang maglala sa akin.
Likuran mo, baka nandyan sa likuran mo.
Huwag kang maglala sa akin. Kaya ako sarili ko, poprotektahan pa nga kita. Kaya idol. Kaya sana idol. Kailan mo kaya ako sasagutin idol? So, paano na to? Mag-ingat ka dyan ha. Baka may kalaban dyan. Balikan mo ako. Huwag kang padalos-dalos.
Dito papunta.
Ha?
Punta natin doon.
Punta tayo doon?
Oh, dandahan tayo pa, ano, baka makarating tayo sa kanila SG.
Antayin mo muna ako sandali lang. Kasi may... Diyan ka lang muna, huwag kang kikilos. Huwag ka muna kikilos dyan kasi may nakikita ko ditong kalaban ba ito? Ano to? Tsaka makinig ka dyan, oh, may mga gumagalaw dyan na mga kwan. Ah. Teka lang mga lods. Andun si Idol Electra natin mga lods. Kiniklear ko lang yung area mga lods. Kung ito. Balik tayo agad kasi andyan yung idol natin, oh.
Kasama idol natin na vlogger.
So ano na idol?
Yung mga narinig niya na,
Kawawa ka na idol, daming pawis mo. Patay, may kalaban.
Ayan gani.
Tingnan mo, tingnan mo. Ba't hindi ka nagsabi may kalaban pa rito sa malapit? Ay, vlogger daw, papatayin daw. Patay na.
Yan ang narinig ko.
Idol, SG. Sana mga idol, magkita na tayo mga idol. Kasi nandito kami. Ano idol, may puno ka ng pawis, may ano, may panyo ko dito.
Oo.
Kawawa yung idol natin. Marami ng ano. Ingat ka idol ah. Wow, parang nasa malapit na tayo sa katotohanan nito.
Ayan o.
<laughs> Parang kumakabog yung dibdib ko sa pag-ibig ko sa'yo. Hindi kumakabog sa kalaban. Sa'yo. Tayo na, tayo na, tayo na, tayo na, tayo na. Tayo na, idol. Dahan lang ah. Ako yung mauna.
Mauwi muna tayo. Oo. Pahinga muna tayo kay ate, mga vlogger nulod. Dito ko kansan, di na mabot.
Silent kalma lang. Lang natin yan.
Ito yung bay.
Dugay na naman buto ba? Mabuhay na rin.
Di, uy pa tagpan papo.
Halika na, halika na.
Patay yung dalawa. Dito, dito. Halika rito. Idol. Go, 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 go. Bago lang itong area na nilusob natin ah. Punta kayo ito kina SG.
Sakit na.
Ano masakit? Sakit ang puso mo? Mapdi, tambalan natin. Baka halik lang ang kulang dyan. Masakit daw yung, ano yung masakit yung mukha mo? Na paano yan ah, bangga?
Bagas kahoy.
Ayun. Mag-ingat ka, idol. Paano yan, idol? Yung pag-iibigan natin, idol, parang naudlot ng mga bandido ah. Kasi pag magpahayag na sana ako ng pagmamahal, may bandidong dumarating. Dito siguro, idol, parang wala na. So ano na, idol?
Ito ang idol natin mga lods. Kung hindi lang ito maglilihis ng ibang daan, pat saan ba't makakamit din natin yung matamis niyang oo mga lods, di ba? So mga lods, <laughs> parang ayaw niya mga lods. Ayun, no? So ito mga lods, patuloy kami sa aming mission mga lods. Mission na tayo. Punta kami kina SJ mga idol. So mga idol, <clears throat> yung dinaanan ho namin papunta sa kanila SG, doon sa lugar na kung saan sila binugbog sila si ito nga pala idol, balik tayo ng konti kasi ano pala, may bago pa po sila kasi kasama si Idol Junji daw yung pangalan. Miguel love shout out sa iyo idol.
Oo, yung sinabi ni SG ba yun?
Oh.
Na nandun kasama nila si Junji.
Oh. So dito na to siguro mga idol, parang safety naman tayo dito. Mag-greet muna tayo dito. Tingnan muna natin paligid. Idol, idol. Tayo muna, tingnan natin paligid. Baka may mga kalaban. So parang wala naman mga idol. Ganito ito mga idol. Lasta tayo. Shout out muna tayo. Sa mga viewers namin dyan, big love shout out sa lahat ng vlogger. Katulad nila ni Idol SG. Big love shout out. Kay 44, big love shout out sa inyo idol. Kay Alpha Charles, Alpha Charles. Alam kong suportado mo kami Alpha Charles. Big love shout out sa iyo. At saka kay Bata, Idol Bata.
Oh, si ano no, si Bata no, nagpatuloy sa kabaitan.
Yung last na sinabi ko idol, lahat
Ayun, putok yun.
putok ng baril. Putok ng baril mga lods. Pero yung isa lang.
Isa, dalawa.
Isa, dalawa. Mahina yung isa. Yung una, ano yun? Natamaan yun, pero yung isa hindi yun. So, patuloy tayo. Parang wala naman.
Sana tayo. Mega love shout out mga vlogger.
Sa mga kasama po namin.
Kina yung may nag-comment sa amin, kilala daw na rin namin yung Team Pogi. Hindi pa po kami nagka-collab pero ano, nagpaalam naman tayo kay Idol SG. Pwede naman daw na i-shout out sila. Si Idol Kuya Buds Adventure. Yan. Kuya Buds, mega love shout out. At saka Alpagos 01, mega love shout out sa inyo. Sana alam niyo na, mahiya naman ako pero talagang nangailangan kami ng suporta dito na katulad naming maliit pa po. At saka sila SG, Idol, suportahan nyo kami, Idol. Kami ay dalawa na Idol Electra dito. Dito kami ngayon sa area ng critical. Patuloy kami paghanap sa inyo mga idol. Big love shout out sa inyo mga local vlogger. <clears throat> Saka
Tama dra. Ano mo dra boy?
kalaban.
Diri kalaban da bay. Tay, suri da bay. Ama to. Ito dapit bay. Hindi yung dunigan rin mo.
Isa pa.
Ay, kalaban!
Bilisan mo. Takbo, takbo, takbo. Ah, natuntun tayo. Takbo. Ah. Dito tayo, idol. Halika dito. Idol, huwag kang pahuli. Paano na? Anong plano mo? Dito tayo nakatapos sa pag-greet ng mga kaibigan natin. Nilusubo kami. Ito, idol. Wala nang daan. O, di naman. Barilin mo!
Kalaban! Kaya ka! Anong ginagawa niyo?
Talaga.
Bilis, bilis. Hanap tayo ng magandang daan. Naabutan tayo dyan. Pag ganyan ang tirada natin. Ah.
Talaga, talaga. Parang galit na si idol natin kanina.
Dito, dito. Ah.
Ayan.
Idol. Mag-ingat ka dyan, idol. Maraming kalaban.
Ayan.
Kung saan tayo magpunta, nasundan tayo. Halika dito, idol. Ah. Lah. Ah. Likuran mo, bantay ka. Ah. Galit sila kasi. Nakita nilang kampi nila na namatay.
Pamanindalan re bay, limpyo lagi gini.
Halika dito, dito.
Kabay!
Yan.
Ay na.
Balik! Balik dito!
Yun kalaban. Siguro natin to. Halika dito. Siguro natin. Sa'yo yung isa. Oh, buya pa, bilisan mo! Bilis! Yun. Takbo, takbo, takbo. Dito tayo, huwag tayo dyan. Dito sa malayo. Ah. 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 Halika dito, idol.
Oh. Ka dito, idol.
Hingal. Mag-off ka muna tayo, Edwin.
Sige, sige, sige. Masid muna natin sa paligid.
Sa ngayon po, mag-off ka muna kami dito, no, kasi maraming ano, mga tao dito.
Hindi ako makapahayag ng talagang pagmamahal sa idol natin, mga lods.
Mga bandido.
Bigla-biglang sulpot yung mga bandido.
Na biglang sumusulpot. Kaya sa ngayon po, mag-off ka muna kami hanggang dito. Abangan niyo po ang susunod ng video namin. Kaya maraming salamat.